Hello guys! Welcome back to our channel. Ayan, for today's vlog, ayan, papakita ko sa inyo yung bago kong haul. Ayan, succulents from Benguet. In-order ko to kay Ma'am Stephanie. Ayan. So, i-unbox na natin. Kanina kinuha na namin to ng aking asawa sa Victory Drop and Go. Ayan. So, ganyan siya, oh. Small box lang siya guys. So, tignan niyo. Ilang piraso lang din naman ito. So, ayan. Tignan natin ang aking mga bagong succulents. So, ayun oh, sumilip na. Ayun oh, yung may yellow-yellow dyan. Ayan. So, ito, kunin na natin to. So, sana hindi siya. Ay, ayun, nahulog na nga. Nahila yung dyaryo. So, kailangan natin, anuhin pala to. Gupitin. Ayan. Ang bilis nga lang nito guys eh. In-order ko lang to last week. Tapos, andito na siya. Mabilis lang. So, hindi siya kaya ng aking gunting. Medyo matigas siya guys. Sandali, baka magunting natin yung isang succulent. Yan. So, nakita ko lang kasi ito sa... Ay, nalagas na isa ko. Na dahon. Pero yan. Kunin ko na itong isa. Ito na unahin ko. Yan. Ito. Tignan natin ito. Wait. Sino ba ito? Ayan. Ito si... Oops. Tissue pa siya. Ayan. Ayun. Si Var Purple Delight. Ayan. May dagdag na naman ako. Variegated Purple Delight. Ah, single head lang to guys. Oh. Kasi mahal yung mga ano nito. Yung clumping. So, yan. Pa single head, single head lang. Ayan. So, ayan siya. Ay! Meron siyang ano. Ayan guys, oh. Na ano ng lupa. Wait.
Paano siya ng lupa? Ayan o. Linisin natin. So, ayan. Ayan, ang ganda. Oo nga pala, naalala ko. Ayan o. Dalawa siya. Dalawa yung stem niya. Nagka-baby na siya. Ayan na. May lupa pa. Ayan. So, so umingit siya. Ayan. Ang ganda niya. So, meron na tayo isa. So, ayan. Ang kalat kay so tignan. <laughs> Pero ganyan talaga. Very dry yung soil niya. Wala naman nag-mushy. Yan o, very dry. Ito din oh. Ito si variegated. Ayan. Oops, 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 oops. Diyos ko po. Ah, mabubunot siya. Ito si... Ayan, nakuha din kita. Ito si variegated Ellen. So, feeling ko mabubuwag to guys. Maa-uproot. Ayun, na-uproot na nga. Ayun. So, itatanim ko na lang siya. So, ito yung kanyang roots. Na-uproot siya guys. So, ayan. Si variegated Ellen. So, ilagay natin siya dito. Ayan. Uproot siya. Very dry yung soil niya. Ayun o. Natapon pa nga yung ibang soil. Ayun. So, next. Sino to? Ay, ito. May free tayo. May free ako na tape. Kunin ko na. Ay, secured naman to guys. Yung ilalim. Hindi katulad ng Ellen kanina na nabuslo. So, may free ako na Aron Pay. Ayan. Alam niyo, may nakita ako kanina sa live selling ni Ma'am Joyce. Napaka-tempting ng Aron Pay na yun kahit meron na akong Aron Pay. Tapos ito, makaka-receive ako ng free, diba? So happy! Ayan. Very, very nice. Ang ganda. Si Aron Pay free. So, ayan na. Ayan na yung ating, pakita natin yung pagka-var niya. Ayan. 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 Var Ellen, Aron Pay, and si Var T V. Last but not the least, Itong pinakamalaki na halos inoccupy niya na yung box. Ayan. So, ito ang pinaka last item. Last succulent. Ito na yung pinaka last na laman ng box. Hirap niyang tanggalin. Kailangan natin gumamit ng gunting. Ayan. Ayan. Oops. Kailangan dahan-dahan ako dito. Kasi, ayan. Kasi medyo, ano to guys, maharlika. So, may, may ano, may lupa pa siya. So, ingatan ko lang para hindi, yun, yun, may lupa pa. Oops! Ayun! Nagpakita na siya. Ayan, guys. Look. Napakaganda niya, no, guys? Ay, may lupa. Ay, no. Napakaganda niya, no? Ito si octopus. Chantilly octopus. Ayan. Alam nyo, guys, hindi ako masyado sa ma-curl or yung mga ganito, kulubot. Ang pinakakulubot ko dito is si Crispate, si Madiva, tapos ito. Ayan. So, ayun guys, naputol yung video. Ayan, tinuloy ko ulit. So, ito na nga yung aking Chantilly octopus. Sobrang laki niya guys. Oh. Oh, ganyan siya. Hindi naman siya sobrang laki. Parang siguro mga medium. Kasi yung pinost ni ma'am is ano lang, parang maliit lang. Pero ito, mas bigger yung size niya. So, ayan. So, okay sana sa akin to. Hindi sana siya maging maselan. O, diba? Tapos may mga dots-dots siya, guys. So, ayan. Normal lang naman daw yan. Tinanong ko. So, ayan na siya. So, ito na yung aking bagong haul. Ayan. Maglilinis muna ako. Wala na ba? Ay, wala na nga talaga, guys. So, lagay ko na dito yung mga newspaper. Tapos, ayan. Maglilinis na ako. So, ayan. Ganda. Wala naman damage, guys, yung mga leaves, oh.
Sobrang ganda talaga niya. Lilinisin ko lang yung mga, mga lupa. Ayan o. Tapos, papaarawan ko na sila bukas. Yan. Sasabak na sila sa initan. So, ayan. Ah, ito nga pala. Itatanim ko ito muna. So, ayan. Hanapan ko siya ng paso. Tatanim ko si... Kawawa <laughs> naman ito, guys. Tignan niyo nangyari. Na-uproot. So, ayan. Si Var Ellen. Ayan. So, meron akong paparating na hybrid Ellen eh. So, may Var Ellen na ako, may ordinary Ellen, at saka, ayun nga, ito, Var hybrid at saka yung ordinary. So, ano pa kayang la- bagong labas ni Ellen? So, yun lang guys for today's vlog. Ang aking mini haul kasi ano lang yan eh. Actually, ano lang to, tatlong piraso lang. So, ito yung free. So, thank you for watching guys. Until next time. Bye!